Ano ba gawa ng baryo? Baryo ba may gawa nito?
Po, ma'am. Galing po La Union yan, ma'am. Ito ang gawa namin, ma'am, yung mga ganito po.
Alam ito yung para madali masira.
Hindi po. Hindi po, ma'am.
Hindi ito nata hindi ito natatanggal ng ganito.
Hindi po. Hindi po.
Ano mas matibay sa dalawa? Parehas? O ito?
Parehas po, ma'am. Parehas po.
Hmm. Ito makapal, no? Para presyo?
Opo.
Kukuha tayo ng sili. Baka...
Ito, pwede kay Primo to.
Ha?
Pwede kay Primo.
Tatlong walis. Ano pa ibang tinda niyo? Hmm.
Ganda yung walis na yung blondie, oh.
Ha?
Walis na yung blondie.
Oo nga, no? Ba't hindi pang kulay yun?
Ito lang. Hirap po kasi mag-vlog, pati
Kano yung ganyan upuan?
eight fifty po.
Ha? Ang mga kurit na yun.
Ah, five fifty.
Ito pwede kay Primo, no? O, ito na mo.
Ito, ma'am. Malaki.
Pwede ba ako po dito? Ay, eh, itong ganito.
four hundred po.
Ha?
four hundred.
Ano gusto ni Primo? Ito sana eh, no? Hindi pa tayo ng ibang kanya-kanya.
Ano po kayo, ma'am?
Hindi na lang.
Diyan na. Okay ba dito?
Walang tao yata.
Wala doon pa banda. Tingnan mo.
Ha?
Sige, urong ka ba doon? May doon, oh, doon, oh, sa kabila may tao doon eh.
Walang tao eh.
Tingin tayo ng mga walis kasi, yung mga walis natin, mga ano na, one hundred. Dito, wala. Ito, may tao. Ayun, si Manang, ang ganda ng ngiti ni Manang, di ba? Bibili tayo ng walis. Pababa tayo.
Po, madam.
Hello po. Magkano pang walis ninyo?
Depende po sa klase, ma'am. May one hundred, may one twenty, may two fifty, ganun po, ma'am.
Yung muraita lang po.
Ayun po, ma'am, one hundred.
<laughs> Ganun yung one hundred niya, patingin na. Tingin tayo ng mga walis din eh. Ito, yung makapal.
one hundred po.
Ay, maka, ayoko nang madalang malagas.
Ayan nga, ma'am.
Ha?
Oh, ito, ma'am.
Ito.
Ito.
Ito may tahi. Ay, ayoko ng ganyan. Gusto ko yung ganito yung kahoy. Ito na lang. Tayo sa bilihan ng mga gulay. Gulay. Ito yung Santa Fe yan. Santa Fe. Magkano talong? Sariwa yung talong. Magkano talong nyo? Ang talong? Sariwang talong. Ma
Isang kilo po.
Magkano kilo sa kalabasa? fifty ba? Nababawas yun? Ha? Malabo ba to? Patingin nga. Kalabasa. Di ba ang daming gulay dito?
Ubi, ubi.
Yan, sa bilihan ng gulay. Magkano kamote? Sa maliliit lang.
fifty po.
Dito?
Opo.
Ube? Ito ube, ito, ito, dilaw, hindi.
Dilaw violet.
Ito fifty. Dito, isang kilo. Kuha ka dito, isang kilo.
Isa lang yan.
Ano pa ba? Wait lang. Ano bibili? Ano yung gabi?
Gabi, pangsigang.
Uh-huh. Sayote niya magkano?
forty ma'am.
Yakon, masarap.
Hindi naman kinakain eh sa bahay.
Hindi, bumili ako, dadala ko sa ano. Kinakain ko yan.
Ha?
Kinakain ko yung mura lang. Magkano kilo ng yakon ate?
fifty po, sixty.
Di bumili ka ng ano kung...
sixty, di ba forty lang? forty lang. Maasim yan, yan, no?
Magkano luya? Ang daming gulay dito oh.
May fifty, may eighty.
Yung singkwenta lang.
Ano?
Isa lang din. Diba? Ang daming ano.
Aba, doon ka bumili kanina ng luya eh. Luya dinadaanan natin, ah.
Andiyan na, yaman.
Yakon, masarap, may.
Okay, tapos na tayo bumili ng gulay. Biyahe tayo ulit.
Dami namin binili gulay.
Yan, marami kang biniling gulay.
May pre pa kami guyabano. Ito.
May pang maliit na guyabano. Ayan.
Ano? Hinog pa.
Ayan. Ang daming gulayan dito.
Sarap, pre. Kano guyabano sa Maynila? San libo. Dito, pre lang, oh.
Oh, hinog ba yan?
Oo, hinog, oh.
Pwede na. Oo nga, ano.
Oo, oo, masyadong hinog na nga eh.
Ay, sobrang lambot na nga.
May hinog, may, may hinog ba na ano?
Mamaya pag stop over, kainin natin sa isang sa isang lugar.
Hilaw. Hinog na hilaw.
Kainin natin. Okay, biyahe tayo ulit. God bless everyone. God bless po sa aming paglalakbay. In Jesus' name.
Uy, gulong.
Amen. Alam, marunong eh.
So, ayan. Pabalik na po tayo ng Manila. Tapos na ang ating transaction dito sa Isabela. Ayan. Andito na tayo ngayon sa Santa Fe. Sa Zigzag ulit. Ayan. God bless po sa aming pag-uwi, sa aming pagbabalik. Medyo madilim na rito kasi paano na siya eh, paggabi na. Alas singko na ng hapon ngayon, kaya medyo madilim na. Mahabang zigzag na naman ulit ang ating dadaanan hanggang sa makababa tayo ng San Jose. Okay, God bless po sa aming pag-uwi. Bye-bye. Thank you for watching. See you on my next vlog.